Gusto mo bang mag-apply abroad pero hindi mo alam kung paano at saan ka mag-apply na agency? Well, dito sa ating channel ay nagbabahagi po tayo ng mga agencies na pwede po ninyong applyan papunta dito sa ibang bansa. Kung bago ka pa lang sa ating channel, ako po si Rod at isang OFW po dito sa bansang France. So, welcome back po sa ating channel at ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang mga agencies na may hiring papunta sa bansang Taiwan. Paalala lang po na ang bansang Taiwan is more on manufacturing or industrial jobs, kaya kung may experience po kayo sa manufacturing, ay pwede po kayong mag-apply sa mga agencies na ibabahagi natin sa video ito. Maiksi lang ang video natin na ito, kaya huwag kang mag-skip at tapusin mo ang video na ito para hindi mo ma-miss ang tips na ibibigay ko kung paano ma-select o ma-hire ng isang agency. Okay, so let's dive into our topic. Ang unang agency na pwede po ninyong applyan papunta sa bansang Taiwan ay City Employment. Number 2, GS Contractor. Number 3, MIP International Manpower Services. Number 4, Jejegal International Manpower Agency. Number 5, Melacom Global Services Incorporated. Number 6, Grand Placement. Number 7, ICES International Manpower Services Incorporated. Number 8, Japan Morocco International Corporation. Number 9, Worldwiser International Incorporated. Number 10, Tenglong. Number 11, Everbest Overseas Employment Agency, formerly Everbest Manpower Services. Number 12, Manila Trust International Manpower Services Incorporated. Number 13, Mission Way Manpower Services Incorporated. Number 14, Japman Corporation. Number 15, Japan Morocco. Number 16, TW International Manpower Incorporated, formerly Flash International Manpower. Susunod, Jardine International Manpower Incorporated. Next, Felcino Manpower Services Incorporated. Next, Skyborn International Incorporated. Next, Great One International Placement Agency Incorporated.
Sunod, ENW International First Champion and International. Next, 2,000 Miles. Next is One Smart Manpower Phils Corporation. Disclaimer, hindi po ako affiliated sa mga agencies na nabanggit at apply on your own risk po. At makipag-transaction lamang po sa loob ng mga opisina ng mga nabanggit na manpower agencies. At higit sa lahat, huwag pong magbibigay ng pera kapag wala pa po kayong kontrata na napipirmahan. At bago ko po i-share ang mga pangalan ng mga manpower agencies na ito, ay na-check ko po sa website ng DMW para sa mga list of manpower agencies na may mga permit upang makapag-recruit at makapagpadala ng mga Pilipino abroad. At para mabilis nyong malocate ang mga manpower agencies na ito, ay ilagay ko sa comment section ang kanilang Facebook page link at address para ma-check po ninyo, no? So, i-visit nyo lang po yung comment section natin sa baba at ipipin ko po yan para sa mas mabilis na access po ninyo. At yan ang mga manpower agencies na pwede po ninyong applyan papunta sa bansang Taiwan. At sana ay may naitulong ako sa job hunting po ninyo. At kung nagustuhan mo ang ganitong content ay mag-subscribe sa ating channel dahil wala pong bayad yan. Para ma-notify ka sa susunod na video na i-upload ko for another batch of agencies naman para sa ibang bansa. Maraming salamat po at magandang araw.